Hello guys! Hello mga loves! Andito na naman ako sa tirahan ni Mama at saka ni Papa. Ayan guys, tingnan nyo yung paligid guys. Ang ganda, di ba? So ayan yung palayan guys. Malapit na po silang magtanim. Ayan. Linis na linis yung ano nila guys. Palayan. Ayan, di ba? Ayan. Oh, see? Ang ganda dito mga loves. Oh, may ulap guys, may dagom. Kasi parang umuulan siya. Mauulan siya dito ngayon. Pero sana hindi lang uulan. Kasi ano, baka mabasa po tayo pag uwi natin doon sa ating bahay. Ayan guys, ang ganda dito, di ba? Ayan. Sa kabilang palayan guys, hindi pa nag-start ng pagtatrabaho. Ayan, ano pa, wala pa sila naglinis ng kanilang palayan or kanilang tataniman ng palay. Pero dito guys, sa bandang to, ayan, linis na linis na, o, di ba? Ang ganda tingnan, parang nasa Benguet. O, parang rice field, o, di ba? Oh, may ano pa doon guys. Sapa yun guys, ah, yung ilog yun. Ilog yun na ano siya, para siyang daan, na maliit na daanan. O, di ba? As you can see guys, tingnan nyo, tingnan nga nyo guys, ayan. Para siyang maliit na daanan, o, di ba? Oh. <laughs> Ay. Ayan guys. Maganda talaga dito guys sa probinsya. Ayan. Kasi madami kang makikitang mga magagandang view. O, di ba? Lalo na pag bandang hapon, ang ganda ng ano, mga view guys. Kung hindi uula, umuulan. Pero pag umuulan, hindi natin masyadong makita kasi ano, umuulan. Pero pag hindi uulan, ang ganda talaga guys. Oh, ayun, di ba? Oh, dito guys, sa bandang gilid ko guys, mga kahoy na yun guys na Jarmelina, mahogany, tanim yan ng aking mama guys. Ayan. Mahilig kasi magtanim si mama guys ng mga kahoy. Ayan. O, diba? Ang ganda dito. So, ano dito guys? Uh, walang init.
Ayan. Doon guys is mainit doon kasi walang kahoy. O, ayan ang daan patungo sa amin doon sa ibabaw. So, kalsada na siya guys. So, di ba? Kalsada na, maliit na kalsada guys. O, saan kayo? Meron na kaming maliit na kalsada doon. Alam nyo ba noon guys, ang hirap dyan ag, uh, daanan or agian in Bisaya. Pero, sa tulong ng ating ano guys, mayor, government dito sa amin sa Negros. So, ayan, nagawa, nagawang kalsada na maliit. Yung sanay lang sa pagmumotor guys ang makadaan dyan. Ako, maru ah, kunting marunong po tayo ng kunti sa pagmumotor, pero matakot ako guys na dumaan dyan. Kasi ano, dyan guys, ah, mataas eh. Tapos matatakot ako guys, baka kunting simplang mo lang, doon ka pupulutin sa ibaba. So, para iwas na lang guys, wag na lang tayong sumubok. <laughs> Kung nag-aalala tayo, di ba? Oh, ayan ang mindset natin guys. Ganda talaga dito guys, malandong, landong, and Bisaya. Landong. In Tagalog, walang init ba? Kasi natatabunan po siya sa mga tanim ng aking mama guys na mga kahoy. Jarmelina, mahogany, at kung ano-ano pa. Ayan. So, ayan guys. Oh. Itutour ko po kayo dito guys. Actually, palagi lang po akong uh, pumunta rito. Pero, minsan lang po ako magvi-video. Nung last year, nagvi-video din ako. Pero, buwan-buwan, iba-iba naman kasi yung viewers. Yung view dito na makikita. So, ayan. Nagvi-video din tayo. Oh, that's all lang guys. Thanks for watching. Bye and God bless. Have a nice day. I love you. Mwah. <laughs>